Fresh. Tapos ko lang maligo. Ang ulam ko ay utan Bisaya. Malunggay na may mais. Yung young corn ba? Galing doon sa kabila. And mag-ano ako ng apple cider. Kunti lang. Kasi nga meron ako ditong isang tuyo. Isang tuyo lang na binalot ko sa kitchen tissue. Ang tawag ng tuyo na to is labayan. Na niluto ko siya sa coconut oil. Hindi siya maalat. Kain. Meron itong shell. Kasi si mother, yung dalawa kong mother ay nanguha sila ng shell kanina. Hmm? Mga imbaw. Mga ganitong shell, oh. Para siyang maliit na Christmas tree.
Mga ganitong shell. Shell in the seashore. Shells in the seashore. Ang daming makuha dyan na shell. Pag magtiyaga kang manguha ng shell. Masarap nito ang ano, ang sabaw kasi malasang malasa. Dito pag wala kang ulam tapos low tide, pwede kang dumiretso dun doon sa ano, sa dagat. Kumuha ka ng shell. Pag kuan, nabuhay na yung lahat ng mga gulay at pwede nang gulayin, wala na kaming problema dito. Makatipid, makatipid ako sa ulam. Ito lang ang gusto kong ano, gusto ko sa tuyo kasi malaman siya, tapos hindi maalat. Mahal kasi eh. five hundred fifty yung kilo. Kaya maganda ito sa mga may sakit kagaya ko. Ang name ng tuyo na ito, labayan. Mm. Wala na pala akong sakit. Kiniklaim ko na pala yon na matagal na akong gumaling, no?
Matigas ang ano, red rice. Kailangan nguyain mo ng mabuti para hindi mahirapan yung panunaw mo. <clears throat> Busy sila. Tsaka kachika. Chika pa. <laughs> Ako naman, naligo agad ako. Para wala yung baho. Mabaho pala. Sarap higupin ang apple cider. Para siyang tuba. Namiss ko na ang tuba. Gusto kong uminom ng tuba. Actually, may ano, may, nag, may, nag, may nag-message sa akin na yung kamag-anak niya ay breast cancer patient. Tapos, Kada gabi daw, uminom ng ano, iinom ng Tanduay. Isang ano ba, isang shot. Ayan. Nawala daw yung ano, na nalusaw yung ano, yung kanyang breast cancer. Sabi ko, mas maganda siguro yung ano, yung kulapo, kulafu. Kasi yung mga lula ko, ilan yung lula ko na buhay pa hanggang ngayon? eighty-eight years old, ninety-two years old, and ninety-four and ninety-four years old. Palagi silang uminom ng kulafu. Yung father ko din. <laughs> Sabi ko, subukan ko kaya uminom ng kulafu. Anyway, ganun talaga ang buhay, day. Okay, that's all. Tapos na akong kumain. Bye! Bye!